Hoy, Digma, alam mo nangyari sa kapatid ni Elkid?
Ano na naman yun?
Na food poisoning.
Wait, di naman namin pamilya yun ah. Wala mo kang pakialam dun eh.
Walang pakialam. Yung mga walang-wala kayo, sa kanya ka lumalapit.
Alisin mo na nga yun, tol. Baka mabadrip pa ako dyan.
Umalis ka na nga dun.
Sama talaga ng ugali nyo. Mabait lang kayo pag may kailangan.
Umalis ka na dun.
Pakialam.
Wala akong pakialam sa inyo.
Par!
Oy, tol!
Oh, parang wala ka sa sarili mo ah.
Problema lang, tol.
Oh, ano naman problema mo?
Pero, tol, ewan ko kung saan ako hihingi ng tulong eh.
Try mo kaya kay Elkid. Di kaya hindi yan nun. Mabait yun.
Nakakaya yung kay Elkid.
Di yan, tol. Di wala namang masama kung susubukan mo.
Tol, ikaw na kaya tumawag. Nakakahiya kasi.
Di, tol. Elkid! Elkid!
Boy, tol.
Uy. May sasabihin sa'yo si Digma eh.
Bakit, tol? Ano yung sasabihin mo?
Sabihin mo na.
Manghiram sana ako sa'yo, tol. Pera.
Pera? Di ko lang alam, men eh, kung magkano pa ito natabi ko eh. Magkano ba hiramin mo?
100 lang, tol. Pambili ng gamot ni Papa.
200. Ito.
Salamat, tol, ah. Sige, tol. Babayaran ko na lang to pag nagkapera ako.
Men, bayaran mo na lang pag meron ka na.
Sige, tol.
Ito, tol eh.
Ingat kayo, men.
O tol, ano kailangan nun sa'yo?
Ang hiram ng pera, men.
Pinahiram mo na naman siguro.
Oo, men. Di ko kaya tumanggi eh. Nangangailangan daw kasi siya eh.
Gagi ka. Siguro wala ka na naman pera, no?
Tol, yun na kasi yung last na pera ko eh. Pero may pasok naman na ako ngayon eh.
Bait mo talaga, hindi ka marunong humindi sa tao. Tara na nga, may lakad pa tayo eh.
Sabi, wala naman tayong pambiling bigas.
Wala nga, ang kulit mo. Nag-aaway na naman yung dalawa na to. Uy, nag-aaway na naman kayo. Ang aga-aga. Problema.
Ito kasi hingi nang hingi, alam niyang wala akong pera.
Kanina lang may pera ka, ngayon wala na.
Sabi mong sinasabi.
Ano naman kakainin natin ngayon?
O ito, may pera pa naman ako natabi rito eh.
Uy, salamat tol ah.
Kapal talaga ng mukha mo eh, no?
Bakit? Kusang loob naman binigay ni Elkid ah.
Di, okay lang yun, Shai. Balik nyo na lang pag meron na kayo. O, paano, tol? Dito na ako.
Salamat ah.
Shai, dito na ako, Shai.
Tawag mo pa yan, amin na yan.
O, 100 lang ah.
May gagawin ka pa, no?
Oh, ano naman gabayit na ito eh.
Talaga ng mukha mo eh, bahala ka dyan.
Okay.
Uy, tol, baka may pera ka dyan. Kailangan ko lang kasi.
Wait.
Ay na yung kapatid ko, na food poison eh.
Tol, wala pa akong pera ngayon eh. Singilin kaya natin may mga utang sa'yo.
Tara, sumama ko.
Tara. Tol, tingin mo tol, saan kaya natin sila hanapin?
O, tol, oh.
Oh, yun pala.
Dapat lamang ako. Ako maraming ginawa eh.
Mga pre! Mga pre, may pera na ba kayo? Kailangan ko kasi ngayon eh.
Tol, pasensya, wala pa kaming pera eh.
Ganun ba? Kailangan na kailangan ko pa naman ngayon. Nalason kasi yung kapatid ko eh.
Itong dalawa, sabing wala eh.
Ayos ah. Sige, sige tol. Salamat ah.
Diskarte pa lang tayong dalawa, sabing wala eh, no?
Wala rin talaga to si Digma eh, no?
Tol, kaya mo yan. Malapit na sa akin dito.
Ano nangyari dyan? Namumutla na yan ah.
Ano, lumalala na yung kapatid ko eh.
Tara tol, sama ko na kayo. Hoy Digma, alam mo nangyari sa kapatid ni Elkid?
Ano na naman yun?
Na food poisoning.
Wait, di naman namin pamilya yun ah. Wala mo kang pakialam dun eh.
Walang pakialam. Yung mga walang-wala kayo, sa kanya ka lumalapit.
Alisin mo na nga yun, tol. Baka mabadtrip pa ako dyan.
Umalis ka na nga dun.
Sama talaga ng ugali nyo. Mabait lang kayo pag may kailangan.
Umalis ka na dun.
Pakialam.
Wala akong pakialam sa inyo.